Hello mga kadilbuk. Good day sa ating lahat. Ngayon is ano ba? <laughs> June 13. So kahapon is Independence Day, July 12. June 12, <laughs> June 13 ngayon. So umaga at 10 past na, 10:30 na yata. So update lang dito sa aking channel. Nandito ako naglalakad dito sa may Burnham Park. Papunta ako ng SSS at tayo ay magbabayad ng yung pang quarterly. So update tayo, ano, ipapakita ko sa inyo dito sa Burnham Park, dito sa Burnham Lake. Ayan o. So maraming ano ngayon, maraming bakasyonista or because holiday or vacation ng mga ng school. So kaya maraming mga bakasyonista sa ngayon dito. So alam mo na, iba-ibang pagmumukha ang makikita. So dahil traffic, hindi na rin ako sumakay kasi malapit lang naman, mga 10 minutes itong lalakarin from doon ako bumaba sa may Rizal Park na nag-jeep from home. Ayan. So hindi makita yung lake masyado at maraming anong mga bulaklak, mga flowers dyan. So ang klima ngayon is makulimlim at everyday umuulan mula pa nung May. Everyday afternoon umuulan. Maano ang ulan dito. Kaya mamayang hapon sure ako baka umulan. Yan. <laughs> So ayan o, bagong pagupit pa nga eh. So ako'y naka-slippers lang. Punta lang ako sa SSS.
So dito rin sa may biking area. Ayan, maraming nagbabike dyan, yung mga bata, matanda. Ayan. Walang age, basta kayang magpedal ng bike, meron dyan. Ayan o, ang dami. <laughs> Ayan. So, dahil kahapon is holiday, sigurado marami talagang umakyat ng Baguio. Dahil halos 4 days ang magiging bakasyon nila or pamamasyal dahil Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, you know. Ayan. So ako pala paakyat na dito sa papuntang SSS office. Yan, thank you sa mga nanonood ng aking videos. At sa minsan nagla-live para ma-update natin ang ating YouTube. <clears throat> So di ko alam kung pipila sa, kung mahaba ang pila sa SSS maya maya. <clears throat> Sige, end ko muna. At ika, before I end this video, ayan, ito yung Melvin Jones Park. Yun. So walang masyadong, walang naglalaro. So afternoon, usually afternoon marami. So end ko muna. See you later. Kung ako ay nakarating na sa SSS office.